Nasa kote ng N B I sa Cebu City ang isang drug suspect na naglalako umano ng hinihinalang shabu malapit sa isang simbahan. Yan ang ulat ni Jesse Atienza ng P T V Cebu.
Matapos makatanggap ng impormasyon na may naglalako ng iligal na droga, ilang metro lang ang layo mula sa Cebu Metropolitan Cathedral, ikinasa ng National Bureau of Investigation Central Visayas Regional Office ang isang operasyon. Nahuli ang target na sospek na kinilalang si Baby Umpad Talaba.
We received that this certain Inday is selling prohibited drugs at a jeepney terminal near the cathedral to jeepney drivers, taxi drivers, and even these habal-habal or drivers.
Nakuha ng mga otoridad kay Talaba ang nasa mahigit dalawampung pakete ng hinihinalang shabu at pera. Sa investigasyon ng N B I, matagal nang nagbebenta sa mga P U V driver si Talaba sa mga paradahan.
Based on our uh, initial uh, surveillance, although we just received it this month, the first week of July, that this operation has been going on for uh, several years because this, uh, as we all know, in Cebu, this area in the cathedral is has been a long time uh, location of this jeepney terminal, and the suspect, uh, Baby Umpad, has been selling her wares. Actually, she has a small sari-sari store beside the street.
Isinailalim na sa inquest proceedings si Talaba habang nakikipag-ugnayan naman ng N B I sa ibang ahensya ng pamahalaan para matukoy ang mga public utility vehicle drivers na mga parokyano ng nahuling drug reseller. Kasong paglabag sa Section five at twelve ng R A nine one six five ang kasong isinampa ng mga otoridad kay Talaba. Mula sa P T V Cebu, Jesse Atienza para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.